Ay, si Kobe.
Kumakain ka ng dried fish, Kobe? Opo. Ah,
Kamay-kamay lang yan.
ito si Kai, syempre, alam namin. Oh. <laughs>
Magkasama nga sina Kyline at Kobe Paras nag-beach sa Infanta, Quezon. Ang cute ng kanilang mga kuha. Habang tinitignan nga sa kamera ang kanilang mga photo.
Ba't kita mo?
Yun nga, di ba request mo?
Ay, teka muna, yung mga pipicturan. Teka lang, teka lang. Mama, wag ka muna mangunguha dyan.
Ay, si Kobe.
Kumakain ka ng dried fish, Kobe? Opo. Ah,
Kamay-kamay lang yan.
ito si Kai, syempre, alam namin. Oh. <laughs>
Sige na pa. Pa, oh, okra.
Hindi mo pa
May nagtanong nga kay Kobe kung kumakain siya ng dried fish o sa Pilipino ay tuyo. Sumagot nga ito ng opo. Hinahayaan nga muna silang maunang kumuha ng pagkain. Napakabait nga ng family ni Kyline na kasama nila dito. Pinaghain pa nga ng gulay ni Kyline. Nagmotor din ang couple sa tabing dagat at si Kobe ang driver nito. Nakakahanga nga silang dalawa, very low-key pagdating sa kanilang relasyon, pero napaka-sweet ang daming outing na magkasama. Si Kyline napakagalang at lahat nga ng matatanda ay kanyang pinuntahan at siya ay nagmano. Naimbitahan nga sila dito ng isang Vice Mayor sa Infanta at pinatikim sa kanilang masasarap na pagkain at nagustuhan nga ni Kobe ang suman dito.